Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa inyong lahat. Sa video naman po na ito, tuturuan ko po kayo kung papaano nga ba sisimulan ang plano nyong pagnenegosyo, pag-i-invest at pagte-trade. Kasi po yan ang susi, no, para tayo ay umunlad sa ating mga buhay. Yan po ang pag-usapan natin dito sa video na ito. Pero bago yon, kung bago ka lamang pala dito sa aking mga social media accounts, no, ako nga po pala si Estudyante Trader. Isa po tayong finance content creator, influencer, and also I am global trader and analyst as well. So gumagawa tayo ng mga contents, mga videos about business, finance, economics, youth empowerment. Nang sa gayon, tayo ay makapagbigay ng awareness at ng learnings, ng knowledge sa mga kababayan nating Pilipinos, no? So kaya naman po, i-like mo na yan, no? I-subscribe mo na for you to be able to be updated as well sa mga bago pa nating content. So simulan na po natin, no? So ano nga ba yung principle ng pag-i-invest at ng pagse-save, no? Siyempre, saan ba tayo namulat? Alam na po natin yan, eh, na kung saan sinasabi sa atin, 'di ba, sa karamihan ng mga Pilipino, kapag ka estudyante ka pa lang or pagpapalaki ka pa lang, sinasabi sa atin, 'di ba, na kumuha, no, mag-aral at syempre magkaroon ng magandang trabaho or stable job, no? Although wala talagang masama doon dahil lalo na kung yun ang gusto mong gawin talaga sa buhay, kung yun ang trip mo, kung yun ang passion mo, okay po yun. So ngayon, pero ibang usapan pag gusto mo talagang lumevel up talaga, super na yumaman, no? Which is, syempre, sino ba yung mga <laughs> mayayaman sa country natin ngayon or even sa buong mundo? Syempre, yung mga kapitalista or what we call as businessmen po, na yung mga entrepreneurs po na malalaking negosyante na namumuhunan dun sa bansa na yon. So ngayon po, bukod po dun sa principle na yon, ay hindi na ituro sa atin, sige, empleyado ka na, kumikita ka na ng pera, anong gagawin mo doon sa mga perang pumapasok sa'yo, di ba? Let's say nga kahit marami ka nang natatanggap na pera, how you manage it, di ba? Parang sa course ko po ngayon, BSBA Financial Management, di ba? Nakakahiya naman na maging financial advisor ka, nakakahiya naman na maging analyst ka kung yung sarili mo, syempre, hindi mo na i-apply yon. So, what do I mean by that? Syempre, mas okay pa rin yung walk the talk, di ba? Na hindi mo lang basta naaaral, kundi ina-apply mo din. Ayos po ba yon? O learning po ba? Comment naman dyan, no? So, kaya bukod po dun sa principle na yon, syempre, hindi na ituro. O, pagkatapos kumita ng, let's say, maraming pera sa pagiging empleyado, which is wala namang masama dun, ang point lang doon, paano mo i-manage, di ba? Paano mo siya papalaguin? Dahil kumbaga yung prinsipyo, sige, laki na ng kinikita mo, pero meron nga po tayong inflation na tinatawag, no? Tumataas po o bumababa ang inflation rate sa isang particular na industry or bansa, which is natackle ko po last video. So ngayon, kahit na sobrang laki pa yung kitain mo, syempre it will be affected pa rin by inflation sa isang bansa na yon, lalo na sa mga bansa, no, na hindi nakokontrol talaga yung inflation rate. Talagang sobrang lumulobo yung presyo ng mga bilihin, mga produkto at serbisyo. Kaya kumbaga hindi nakakasabay yung pera nila. Eh paano nga, let's say, sige, ikaw malaki kinikita mo, afford mo naman, Paano kung yung walang-wala na, ba? Minimum wage lang, sobrang taas ng bilihin at may inflation pa talaga na sobrang taas. At hindi naman ganun kalaki ang wage increase or salary <laughs> increase, ay grabe, no? GG ka na. So kaya nga ang point po natin dito, ano, no, kailangan mo talagang magtabi, but bukod sa magtabi, kailangan mo rin talaga na palaguin ito. No? Not just only to save but to invest. Ano ba ibig sabihin ng invest, no? Siyempre sa investing, sa investment, meron po yung risk and return na tinatawag. Siyempre, kung gusto mong kumita ng mas malaking pera, medyo mas malaki rin yung i-risk mo. Medyo mas malaki rin yung ilalabas mo na pera, no? Yung starting capital, syempre, mababa lang, pero the higher the capital you have, the higher the possible risk and return as well. Yun po, no? Kaya ang sinasabi nila na invest mo lang or ilagay mo lang yung pera na kumbaga kaya mo sa loob mo na pag nawala yan, hindi naman apektado yung buhay pinansyal mo. No, makakasustento ka pa rin or makakapag-provide ka pa rin, magagawa mo pa rin yung mga ginagawa mo, makaka-afford ka pa rin. So yun po ang dapat nating tandaan dito. Diba? Huwag yung all in, no? Yung bigay todo tayo, diba? Sa pagbibigay. No? <laughs> Parang pagmamahalan po yan. No? De, joke lang. So, kaya nga po ang point natin talaga ay matutunan natin itong concept na ito. Kasi, ang point lang po niyan kung bakit natin kailangang mag-save at mag-invest at the same time dahil po yung presyo ng mga bilihin tumataas po yan. Ako po, pinaka nakabutan ko, no, parang ang tapsilog po, 20 pesos, 25, parang ganyan. So, ngayon po, 70 pesos, pinakamababa na ata, 70 or 80, may 90 na, may 100 pa nga, no? At that range. Kumbaga, ang point po, hindi lang doble, no? Ang tinaas, kundi triple, quadruple, no? In just span of what, no? 8 to 10 years. Grabe po yun. So, kaya nga ang point, sa mga susunod pa na panahon, sigurado po yan, tataas pa ang presyo ng mga bilihin. Ngayon, pag nag-iipon ka lang, let's say, nag-iipon ka ng 1,000 pesos a month, no? Ibig sabihin, yung ipon mo, yung value niya, hindi tumataas. Although yun nga, oh, sige, nakaipon ka 1,000 January, 1,000 February, at up until ng December. So, ngayon, ang naipon mo, 12,000 pesos, tama? Yung price niya, kumbaga yung face value niya. Ngayon, yung totoong value niyon, what we call as inflation adjusted na value niya or yung real value niya instead of nominal ay mabababa na lang po. No, hindi na 12,000 yun. Bakit? Kasi nga po may inflation rate. Yung presyo ng mga bilihin, produkto, serbisyo tumataas, yung pera mo ganyan pa rin, di ba? Parang nag-ipon ka lang, tumataas din naman, pero yung iniipon lang, no, yung tinatawag po natin na quantity lang, but the value itself, no, rather than the price. Parang sabi nga ni Warren Buffett, di ba? Hindi yung nag-iipon ka nga, pero yung totoong value naman, hindi naman talaga ganun, no? So, ibig sabihin po nito, talagang kailangan matuto tayo, no, na mag-save, mag-invest dahil para sumabay. Or more than that pa nga, ito yung inflation rate, mas mabit natin yan. Diba? Ibig sabihin yung inflation rate at let's say po ngayong August 3.3%, dapat po makasahanap tayo ng investment na mas mataas pa po sa 3.3% or more than 4%. So, that's how you beat inflation rate. Diba? Maghahanap ka ng isang investment vehicle or instrument na kung saan it will give you higher than the risk-free rate and also what we call as the inflation rate. No? Napaka-importante po nun. Kaya kumbaga, pagka ikaw nag-ipon ka lang nag-ipon, let's say in 7, 10 years, 15, 20 years, no, maliit na lang po yung value ng pera mo. Kaya nga eto, no, bibigyan ko na lang kayo ng isa pang tip, whether kapag kayo po ay retiree, di ba, makakatanggap kayo ng pension or meron tayong tinatawag na lump sum, meron tayong tinatawag na parang ibibigay siya sa iyo ng by month or by year. Ngayon po, sagot ko po dyan, dapat po lump sum talaga at inegosyo or i-invest. Basta syempre pag-aaralan at safe naman. Kasi nga po ang point, pagka yun ay tinatawag nating parang installment kayong binibigyan, no, ng pension, ay nawawala po yung opportunity natin, no, na mahawakan na yung pera ngayon at syempre magamit na siya, liquidity, or hence maigamit natin siya to grow, to make more money as well. So kaya po ito yung principle ng time value of money, that the peso today is worth more than the peso tomorrow. Ibig sabihin po nito, yung halaga ng piso ngayon ay mas mahalaga kaysa sa bukas niya na value. Okay po ba yun? So, kasi bibigyan kita ng 1,000, no? Kailan mo gusto? Ngayon o next month? Syempre, ngayon yung gusto natin, di ba? So, o kaya naman next year, <laughs> tagal pa. So, kaya ang point lang natin dito, mas ma-okay kung ginagrab na natin yung mga opportunities sa ngayon, nagsesave tayo, nag-i-invest tayo, alam natin yung nangyayari sa finances natin, mapaman yan ay personal finance, di ba? Investment finance, kung tayo ay nag-aaral na mag-invest, alam natin yung nangyayari sa mga ating ekonomiya, sa government natin, sa ating sariling buhay pinansyal, di ba? So, kaya yun po mga ka-traders, no? Sana naunawaan nyo yung gusto kong iparating dito na napaka-importante. Kasi mga Pilipino nag-iipon lang, okay, kaya naman mapalago eh. May mga risk-free investments naman po. May mga guaranteed naman po talaga, no? Hindi nga lang ganun kataas ang return, pero mas okay na po yung kaysa sa hindi tayo nagsisimula na mag-invest, diba? So, napakahalaga po nung mga sinabi ko. So, kaya yun lamang po mga ka-traders, no? Sana po ay marami kayo natutunan, na-inspire ko kayo.
Magte 10 minutes na tong video, no? Ika-cut na po natin. Pero yon, kung meron kayong mga suggestions, comments, clarifications, questions, kahit ano po man yan, i-drop nyo lang po below. And also, no, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Share nyo tong video na to para marami din pong matutunan ang ibang tao. Yun lamang po. God bless you all and follow for more contents like this. Estudyante Trader po.